Magandang buhay po sa ating mga kapatid ng mga hog raisers, tsaka mga kapatid natin mga goat raisers, no? At sa mga viewers, kamusta po kayo lahat dyan? Medyo natagalan po yung paggawa po natin ulit ng video. Gawa po nitong malungkot na pangyayari dito sa farm. At ayoko na sanang gumawa po ng video para ibahagi pa ito, pero may mga taong naniniwala po sa atin at may mga sumusubaybay po sa atin. At ayoko naman pong bigla na lang pong mawala na hindi po nalalaman yung mga nangyari sa atin dito sa farm. At isa nga pong napakalungkot na mga nangyari dito sa ating farm. Ito po ay ang date po ngayon eh January 19, no? So nagsimula po yung problema nung mga bandang December pa. So itong mga nakikita niyo mga video ito, ito po ay mga anong pang December, bago po tamaan ng mga iba-ibang klaseng sakit itong ating mga alaga. Bali, nagsimula po silang magkaroon ng mga parang mga bukol-bukol sa kanilang balat, sa likod, sa tagiliran, mga ganon. Ang sinasabi po sa atin ng ating farm supervisor, ng ating technician, siya rin po kasi yung farm supervisor natin, staying sila dito. Ano daw yon, parang sa bulate, ganyan. So nagdi-deworm naman daw. At hindi nawawala po yung mga anong yon, yung mga parang sa balat nilang yon. Tapos eh maaari din daw po sa lamok, no? Kagat ng mga lamok, ganyan. At sa mga biik naman po, medyo nagtataka na rin po ako bakit kada batch na lang po ng mga biik namin, mga nagtatae. Palagi po yon. Tapos may mga mamamatay, ganun. At yung mga medyo malalaki naman namin, at may mga Bandang huli, dumadalas na yung mga namamatay. May namamatay na isa sa isang kural. Sa kabilang kural naman, may mamamatay din, ganun. Bari, dumalas na po yon. So, ngayon, isang araw, nag-stay ako sa farm. Kasi pag nasa farm po ako, nag-stay lang po ako dito. Pumunta lang po ako sa farm ng twice or three times per week po, no? Tapos di po ako nag-staying dito, umuwi din ako. At hindi talaga natin nakikita at nasusubaybayan ang kalakaran nila dito sa farm. So nagtiwala lang tayo sa ating supervisor. And then isang matinding lesson nga po yon na kailangan po pala talaga yung super tutok tayo sa negosyo. Hands-on, no? Wag na wag po natin pagkakatiwala yung negosyo natin. Kahit na kamag-anak pa yan. E di, nag-stay nga po ako sa farm para magbantay ako ng mga biik na bagong panganak dahil ang saya ko pa po noon dahil may nanganak na 15 po yung buhay at yung isa naman 13, no? 13 po yung buhay. Tapos after 2-3 days, yung itsura ng mga biik na yon, parang kumapal yung bulbul nila, no? At pumangit po sila sa madaling salita. At ang nakita akong problema, masyado po silang exposed sa hangin. Di nakabalot na sako yung kanilang farrowing pen. At yung kanilang building ay open. So madaling araw, gabi, ganyan, binabayo po sila ng malamig na hangin. Ito, mind you, December po ito, 2023. Eh, alam naman po natin dito sa Pilipinas, pag December malamig. Tapos expose sa hangin yung mga bagong panganak na biik. At meron na nga pong namatay nun, no? Pangatlong araw pa lang nila. So nag-decide po ako mag-stay para nga matutukan at tulungan silang i-cover yung mga farrowing pen. Itong supervisor natin, technician, alam naman niya po yun dahil matagal na ako nagbababoy ito. Ngayon, di kinabukasan, hindi niya siguro na naisip na mag-check ako ng mga best tank, yung mga painuman ng mga baboy namin. At kakasabi niya lang na lininis daw niya yung mga yan, yung mga best tank na yan. Yung bakan ng tubig, painuman.
Eh di, nagkataon umalis po siya. Hindi niya siguro niisip, i-check ko. Nung i-check ko yung mga painuman nila, nako, eh kulay kalawang yung tubig, yung lalim, napakadumi, punong-puno ng mga dahon. At may mga kitikiti. So, yan, nandyan na po yung mga inumin po yun ng ating mga baboy. So, obviously, anong mangyayari sa kanila? Magkakaroon sila ng mga blood parasites, no? Kaya magtatae sila, ganyan. Kaya, yan na po yung mga nagsimula na amin mga problema. At yun din pong araw na yon, meron na po pala kaming yung barakong ginagawa namin. Nagtatay na pa pala ng ilang araw yon, linggo na daw, sabi nung isang tauhan ko. Eh, hindi po sinasabi sa akin na gano'n na po pala yung problema. Tapos may kasama po yon na ginagawa naman namin inahin sana, dumalaga, at may sakit na rin, tinamaan na din ng sakit. So, ako pa po yung nakadiscover nun, pero alam na nila na nung supervisor na gano'n na po yung sitwasyon nung ginagawa namin barako tsaka yung dumalaga sana. Pero wala siya sinasabi sa akin. So, nagmadali, mukhang alanganin na dahil medyo malala na, no, ayaw nang tumayo ng barako. Nagpatawag na po ako nung bibili para ibenta na po yung barako. Tsaka yung dumalaga dahil ano na po nag-ano nang kumain, parang nanamlay na. Pagkatapos po nun nagkasunod-sunod na. May mga nagtatae, nananamlay, mga ganun. So, nag-decide na po ako na alisin na po lahat. Bago pa po huli ang lahat. E di, make the story short, nalis na po namin lahat ng baboy. Yung supervisor na yon, yung technician na yon, syempre umalis na din po dahil wala na yung baboy. Ngayon, yung dalawang tauhan na natira dito, na kasama niya, nagtatrabaho, kinuwento na rin po nila yung mga pinagagawa ng supervisor na yun. Hindi pala siya nag-i-inject, no, ng mga gamot, mga vitamins. Hindi po nag-i-injection sa ating mga baboy. Tinatapon lang. At isang araw ay inutusan niya pa itong isang tauhan namin dito na itago yung mga gamot. Isang plastic na gamot daw. At baka daw makita ko. Ano pang klaseng kalokohan yun, di ba?
Kaya ganun po nangyari sa ating mga alaga, nasabotahe po sila sa madaling salita. At malungkot, sobrang lungkot, no? May mga nag-a-advise po sa atin na pwede po siyang ipakulong kasi may mga witness naman. Itong dalawang nagtatrabaho dito. Sobrang dami ng kalokohan eh, 2 araw na nagkukwento. Ito mga naiwan niyang tao dito, mga kasama niya. Kinukwento yung mga kalokohan. Drunk po kasi yung lalaki na yon, lasinggero. Kaya wag po kayong kukuha ng mga ganong klaseng tao. Halos every night po pala lasing. Eh, binabawal ko po yung ganun. Pero dahil wala po tayo lagi dito, eh talagang laklak ng laklak ng alak pag wala na tayo pala. So ano pang mangyayari the next day? Siyempre tamad na yon, hangover, hindi na talaga yung magagagawa ng trabaho. At ako pala yung minomonitor. Pagka dadating lang ako sa farm, doon lang maglilinis. Diba? So imagine niyo po natin eh, yung mga alaga po natin eh, kumakain po sila ng feeds sa floor. Floor feeding po kasi tayo. Nakahalo yung ihi nila, tae nila, diba? Kasi kung 2 days ako hindi darating, 3 days ako hindi darating dito sa farm, 3 days po pala yan hindi maglilinis. So, ganun pala yung kanyang style. So, sobrang lungkot po, no? Kaya, nag-iba po tayo ng negosyo ngayon. Inalis na natin yung mga baboy natin. Meron na mga 3 weeks na po ang nakakalipas mula nawala lahat ng baboy natin. So, nag-shift na po ako ngayon sa mga kambing. Tsaka hands-on na ako dito sa farm. At dito na ako nag-i-stay. <clears throat> So, pasensya na po kayo sa lahat ng mga nag-aabang sa atin. At marami marami pong salamat sa inyong mga suporta. Sana wag po kayo magsasawa sa suporta kahit hindi na po kami nagbababoy muna. Baka itong 2024 na to, wala muna po kami baboy. Ayan po, empty na po yung ano namin, no? Yung aming babuyan. Ayan po, dyan po yung mga inahin at inalis na po namin silang lahat. So, pasensya na po kayo once again. At maraming maraming po salamat sa inyo sa pagsuporta. At sana po kahit kambing na po yung mga inalagahan namin eh, suportahan nyo pa rin po kami. Sa mga next vlog ko ay mga kambing na po. Thank you very much po once again.